Hello guys, magandang umaga sa atin lahat. Sa ngayon, makikita niyo po dito, tapos pa lang natin mag-grass cutter dito sa area. Ayan, makikita niyo po na napakalinis. Medyo nagpahinga na tayo kasi sobrang init na po talaga mga boss, mga sir. So, sa ngayon, pagkatapos dito natin maglinis, doon naman tayo doon sa tinatarget natin na area na tataniman natin ng mga ubi. Naging successful yung ating propagation ng ating ubi. Nasa 100 plus na po yung nakolekta natin na talagang ready to plant na. Yung the rest po nun, yung iban po nun ay patutubuin pa natin na kahit ganyan man lang kalaki or kahaba yung kanyang baging. So, napakaganda. Masasabi kong successful yung ating propagation ng ating ubi. Kasi akala ko guys, mabubulok sila kasi nag-umpisa ang maulan. So, medyo na kabahala ako baka mabulok. Pero hindi naman po pala. Maganda pala ang i-propagate yung ubi. Hindi siya masilan or hindi siya mahirap padamihin. Kasi masasabi ko siyang isa sa mga magandang i-propagate yung ubi. So ngayon medyo mahirap na po kasi at wala na po talagang nagtatanim dito sa area namin. Ang dahilan po wala talagang bumibili, walang buyer. Kaya yung iba nating mga farmers ay hindi na po nito nagtatanim. So sana yung ating propagation ng ubi ay tuloy-tuloy at sana po ay yung buyer natin ay nandyan lang naghihintay sa atin. So yan lang po ang inyong lingkod, walang iba si Kuya Larry. Mga boss, mga sir, isa akong parauma.